Na mga bata yan. Palagi na lang alagang itambak dito sa aking labahin ang kanilang mga pinagbihisan. Hirap na hirap maglaba. Alam nang ako'y nagkukusot lang nitong aking mga damit eh. Isama pa itong mga kanilang digulay dito. May washing machine, hindi makapagsalang sa washing machine at maglaba ng kanila. Hindi naman ang mga bata. Ako'y nananakit na nga ang likod dito sa pag-upo dito sa labahan. Ay, tambak baka dito, mahilig magsuot ng mga puti. Mga puting damit pa isinusuot ay hirap na hirap labhan. Lagi na lang, ganung mga batang ito. Hindi kayo magsipaglaban ng inyo. Mga wala naman kayong ginagawa diyan. Mga naghilata lang kayo, nagsiselfon. Tapos ay ako pa ang inyong paglalabhan nitong inyong mga damit na wala naman kayong ginagawa. Pagala-gala lang kayo. Dadating ng gabi, layas. Palit na naman ang damit. Bago ako ang inyong pinahihirapan dito sa paglalaba. Aba, ay, ay naman kayong mga bata kayo, aba. Kayo umayos. Ako'y napapagod na dito sa paglalaba. Ang dami ng lagi na lang, araw-araw na lang, ganito ang inyong gawain sa akin. Kayo ang nagsisipagbihis bago ako inyong tatambakan ng labahin din eh. Aba, may washing machine, hindi doon maipaglaban yung kanilang mga damit. At ako pang may nilalabhang akin eh, tsaka eh. Ito. Ah. Ay, sapatos mo doon, dali na din eh. At baka marumi, eh, isinuot mo yata yun nung isang araw. At malaban na din eh. Dala na din eh. At para naman paggala ninyo ng inyong mga tropa eh, malinis ang inyong sapatos, hindi nakakahiya. Sabi sa inyo eh, dalhin na dito yung mga natitira nyo pang mga lalabhin dyan eh. Hala, dala din eh. Baka kakain ka na. May ano, nagsaing na ako diyan. Kumain ka na dyan, may ulam dyan sa lamesa. Sabi sa inyo, ako nang maglalaba ng inyong mga hinubad diyan eh. At nang kayo eh, mga hindi naabala pag sa cellphone.